Sana umikot siya. Wow! Spring na ang gamit natin!
Tingnan nyo to mga Lodi, dahil sa hindi gumana nga yung lastiko dun sa ating electric fan eh, may nag-request na spring daw ang ating gamitin. At yun daw ang talagang legit at sadyang iikot daw ang electric fan na gagawin mo para maging free energy siya. Hindi ba mas lalong mas maganit eh yun? Eh di nga sa lastiko hindi na gumana eh siya. Ay sige, at iiwanan ko muna rin, bibili muna ako sa bayan at baka may makikita akong spring. Kaya naman eto at nag-drive na ako papunta sa bayan at para maghanap ng spring na kailangan natin. At pagbaba ko nga agad ay nakakinig ako ng tugtugan at kala ko'y may handaan, kala ko'y makakakain ako. Yung pala na may meron laang promo. Eh, promo nga si Parin Chesterfield na pag bumili ka nga ng items nila ay meron ka ng chance na makapagpaikot nitong ruleta at pwede ka nang manalo. At eto nga't nakabili na ako at magpapaikot na tayo. Ayan, tingnan natin ano kaya mapapanalunan ko dito. Nga palang nasa harap ang pwede niyong mapanalunan. Yan! Ayan ang tinigilan ng ating ruleta. Ito ang ating napanalunan. Dalawang Kopiko at saka isang corned beef at may kasama pa siyang bag. <laughs> Okay na rin. Ay siya, balik na tayo sa ating topic at ay may panalo na eh.
So ito na nga at kararating ko lang sa bayan at talaga naghanap ako nitong spring dahil merong mga nag-request yan. Yan, ganang style ang ating gagamitin at wala nga ako nakita sa bayan, kay Bayaw pa ako nakakuha. <laughs> Kay Bayaw pa ako nakakuha nito. Ano? So ito, try na natin, ilagay na natin. Yan. So ilagay na natin mga Lodi. Dito muna sa taas. Yung iba'y galit na galit eh. Nire-reveal ko na nga yung tunay, ayaw nyo pa eh. <laughs> Mas dumaming views ko, madaming basher eh. Tuwan-tuwa naman ako. <laughs> Ano? So ito. Yan, wow. Yan, ang ganda niya, no? Sabi ko, kung legit ito, hindi tayo may libre ng kuryente. Ano, ito na, the moment of truth. In three, two, one. Sana umikot siya. Wow! Spring na ang gamit natin! Ang bilis niya! <laughs> Hindi, wala di. So, maluwag pala. Hindi ko, hindi ko naigpitan. <laughs> Tsaka may electric pa na. <laughs> Ano? So, ito na. The moment of truth, spring na ang gamit natin. O, turn off ko yung electric fan. Alam ko namang alam nyo na pag umikot ay may electric fan. Pero dun sa mga nag-request ng spring, ito na. The moment of truth. In three, two, one, spring na ito ha. Ito na. Lo. Alo. <laughs> Mas mabilis pa siyang tumigil kaysa dun sa lastiko. So, dun sa dun sa mga nag-viral na ito, dun sa spring din ang ginamit dun sa to, sa TikTok, eh wala din kasi mas malakas na electric fan yung ginamit nila. Syempre, kayo pa rin ang bahalang humusga. <laughs>